Ako, ito, ito, honest, ako, ito honestly ah.
So, ano yung sentiment niyo?
Tingin ko, siguro, di, kung, kung feeling ko sang-ayon si Pat, ah, natutunan ko na mas magandang hindi ko sinasagot yung mga ganyan. <laughs> Hindi, totoo. Ito, totoo to. Mas magandang
Mm.
Less ano.
hindi pinag-uusapan yan kasi mas okay ayusin ang mga bagay-bagay quietly. Ah, sometimes people will just pressure you to answer, especially ngayon, di ba, sa social media, parang feeling ng lahat reporter sila, kailangan masagot mo sila.
Social media.
Pero sa totoo lang, ah, simula nung nanahimik ako, mas maganda yung nagagawa ko. For my, for, for all the issues that I have to fix, mas naaayos ko siya nang hindi ako nagsasalita. At ngayong nagsasalita ako, malamang magkagulo na naman to.
Patay naman.
Hindi, joke lang. Wala man ako sinasabi.
Dami na
But the point, the point is, I think, uh, such problems, dahil personal to, it really should be fixed on a personal level talaga.
Oo.
Na may, ano, na may, na, kasi hindi lang adults yung kasama eh, na issue eh, di ba? May maraming kinasasangkutan, may mga bata, may mga ano. So it has to be very personal.
Um, if it's a personal thing. And sometimes when it's personal, mas komplikado kasi siya. And if you um, kinakwento mo out in the open, imbes na mag- masisolve siya, mas nagiging komplikado pa siya. So, yeah, uh, I'd rather fix whatever we have issues personally, um, um, privately.
In private.
Yeah.
Kasi, kasi,
Mm.
Yung mga nakikisawsaw, okay lang yun. It's part of the business and uh, okay lang, sige.
yun na nga eh. Yun na nga. And hindi mo masisisi yung ibang tao na ibang celebrities na ma-pressure doon.
Sawsaw pa.
Kasi kung hindi ka sanay or no, ako, aminin ko, before feeling ko kailangan sumagot, feeling ko, kaya feeling ko bastos ako pag hindi ko nasagot, kailangan patulan mo.
Patulan.
And eventually, you will learn na ano yan, background noise lang lahat yan.
Stay quiet.
At the end of the day, ito yung problema ko, sila yung problema ko. Sa kanila lang ako. Sila lang yung kailangan ko ayusin. On, at mas tahimik, kahit maingay sa labas, mas tahimik pa rin pag kayo-kayo lang nag-uusap.